Dili.
Ayan guys, dahil si Diva yung pinagbantay ko sa kay Divinic, ako na munang mag-video sa kanya. Sa kanyang phone. Ayan. So, meron niya dito niluto si Mama na halang-halang na karne. So, ginisa muna niya itong bawang at sibuyas. Pinalabas muna niya yung oil ng taba ng baboy. Tapos, sinama na din niya dito ang karne ng baboy. Ayan. So, sa aming handa ngayon dito sa bahay, meron na kami dito ding, ano ito, fried chicken. So, nilagyan lang namin yan ng breading. Tapos, itong spaghetti. Sabi din ni Gwen na masarap din daw yung spaghetti ni Mama. Kasi doon, iba kasing klase yung spaghetti ni Ma'am G. <laughs> Ayan. And of course, mag-iihaw din kami ngayon itong isda. So, yung isda nga ito, Ma?
Pugsawan.
Ito ay pugsawan. And ano to guys, pag-iihawin ang taba, lumalabas yung oil niya. Ayan. Alas 5 na din ng hapon. Hindi pa kami nakapagkape. So, sa aming handa ngayon dito sa bahay, meron na kami dito ding, ano ito, fried chicken. So, nilagyan lang namin yan ng breading. Tapos, itong spaghetti. Sabi din ni Gwen na masarap din daw yung spaghetti ni Mama. Kasi doon, iba kasing klase yung spaghetti ni Ma'am G. <laughs> Ayan. And of course, mag-iihaw din kami ngayon itong isda. So, yung isda nga ito, Ma?
Pugsawan.
Ito ay pugsawan. And ano to guys, pag-iihawin ang taba, lumalabas yung oil niya. Ayan. Alas 5 na din ng hapon. Hindi pa kami nakapagkape. So, hiwain lang natin itong isda para ay insaktong luto talaga ito at hindi mahilaw. Ayan guys. Ang damol ng ano mo. Ang damol ng kutsilyo mo.
Damol gyud. Na may kuan ani, na may kanang.
Ayan guys. So, titimplahan lang yan ng asin. Siyempre dahil iihawin lang natin ito. So, nagtimpla na dito si Mama. So, naglagay lang siya dyan ng toyo, tapos suka, konting suka, and then patis.
Oh, ganda ng sarap ng hangin. Yung sunset. Palubog ng araw. Yan guys, nandito ko sa labas dahil ibigay ko ito kay Hubby. And nandito po ang ating babysitter <laughs> ngayon. Kaya ako munang nag-video sa kanya. <laughs> Let's go. Ibigay na natin to. Ayan. And ito na ang ating inihaw na karne na ano, leeg to na part. Kaya medyo mataba talaga. Or maraming taba. Yan na yan. Ayan, malinaw na dahil naka-turn on ang ating flash.
Tindog yung barangay.
Thank you! Hala, thank you! Ang saan ni? Uy, mag-dress na ba sa kuani kay...
Mga, ano? Giprank ko ni. Kaya mo.
Mag-dress gyud kuani.
Nag-ano naman ko,
<laughs>
nag-shirt na ko siya, pag-ilis raw na may party, mag-dress daw.
Uy, Ginoo ko. Gani.
Bastos kay Kadri.
Ito po ang ating bisita ngayon.
Bastos kay Kadri.
Ayan na. So, ito yung specialty ni Mother. Masarap din ito. Lalagyan niya ito ng cornstarch para ano yung sabaw, medyo laut-laut. Kung sa Bisaya pa. Wow! Maganda talaga sa pagkain yung ano, makulay. Nakakatakam siyang tingnan pagka yung ulam ay merong kulay, like ganito, meron siyang mga kulay red, and then may kulay green, ayan. Ayan guys, so nilagyan na ito ng cornstarch para malaut-laut ang kanyang sabaw.
Luto na dito spaghetti.
Tatakpan lang yan ng ilang minuto lang, and then luto na yan. So, next na lulutuin ni Mama ay ang kanyang specialty na spaghetti. Ayan. So, yung mga din karne.
Gamay naman yan.
Ayan guys. Oo, sa manok. Luto na ang ating halang-halang. Ayan.
Ay, pilit mo.
Ayan, so nagluto na ako dito ng fried chicken. And dito naman, nagsimula na din si Mama magluto ng kanyang specialty na spaghetti. So dyan, nag-iwa pa siya sa kanyang cheese. Anong nasa ano mo? Lamok? Oh. Ano mo?
Ikaw.
Simong nong. So, nabaliktad ko na ito. Dapat talaga naka-deep fry para sakto yung luto niya.
And ayan na nga, naluto na itong ating inihaw na karne. Tapos, inihaw na isda, ang bango talaga. Maraming salamat sa pagluto ng ating inihaw ngayon. Huh? <laughs> Stay tuned, guys! Mga nasa kana meat sauce. So, yan yung ginagamit niya sa kanyang spaghetti. Ito namang version ng spaghetti niya ay ano, manamis-tamis na may maalat-alat. So, yummy. Ito din ang gusto ko sa spaghetti. Kaya yung mga easy, gusto din talaga nila yung spaghetti ni Mama, yung recipe niya. Kasi masarap din talaga siya, guys. Yan sila, Ma'am Shi. Ayan na, guys, ang spaghetti. Struggle na ba ang all?
Sa mga bisita.
Ayan, ang aking mga bisita.
Longgang competition kami.
So, ito na ang ulam. Na-prepare na. And kakain na kami ngayon.
Sila Bibi.
Anong nag-exit mo? Bawal si Ma'am Shiki, gawas yan tutoy. <laughs>
Bawal ka dito.
Ano? Mama!
Ikaw na lang, Bi.
Yan.
This is solar naman. The Holy Spirit. Amen.
Mama!
Mama! Happy birthday, Mama!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. What can you say?
How old are you?
Happy birthday, Mama. Say happy birthday.
Mama, happy birthday.
Happy birthday, Mama!
Ikaw, ikaw, ikaw.
Kabe? Mga gwapa, magudaw.
Happy birthday, Mama.
Thank you guys for coming. Kain na tayo. Walang cake.
Cake, walay cake, cake.
Mabusog na po sa way patak.
Go! Dig in.
Sorry, Max.
Magpakanaan na kami. Yay! Ano mo?
Happy birthday. Bukang.
Ay.
Daghan di kay kita daw ako gikaon. Wa ko kakita.
Bukang. Okay.
Kare-kare.
Ano rin mo kakay pan? For diet.
Ambon man siya.
Magaw sa kanon ay magmuni ra ba?
Spaghetti.
Nayang sabaw dito nila.
Kan kay spaghetti mo?
Mabalis
Ay, mo.
You like spaghetti?
Spaghetti mo.
Bayot no rice daddy.
Hi, Mama.
Hi! I love you.
Mag-rest lang ko kay
Ah, sige.
Ibay ka na niya, be.
Our special guest, Miss Sarah G. Sarah?
Sana.
Sarah, hero ni mo. Of course, andito rin ang Fourth Impact. <laughs> Ang tataba na nila ngayon na. Pack, no rice. Aw.
May bangko, dude. May bangko dia.
Mapalagi sila Justin ma. The city naman.
Hindi pa sa lamisa. Lamisa
Hindi.
Hadlok sila sa lamisa.
Ayan yung ating handa.
Si Carla.
We have chicken.
Hindi na, may slide lang umabak.
Halang-halang na pork.
Pag-ana.
<laughs> Grilled fish, grilled karne, and of course, spaghetti.
Ayun.
Bata guys. May isda oh, mga
Mama ba? Ang toyo kay
Dahil mga
How was it?
Lusol.
Of course, expected masarap.
Makarais dito.
Roman? Naka-rice, Roman kay.
Okay.
Kami nanday sa bangko.
Wala kami
<laughs> Finish line.
Naglos sila.
ano ba?
Pero,
Parang irma lang ba?
Our special guest, guys. Bayot, spaghetti ra si mother.
Lolly bus.
Hmm? Ikaw na mo eh.
No, kaya lang
Ang?